After ng ilang oras na pagbibiyahe natin ay dumating na rin tayo dito mismo sa bahay ng kaibigan ko. Kwentuhan, tapos kape, and kakain na rin kami ng pastel. Tapos after namin kumain dito at magkape, ay lilibot naman kami dito sa kanilang area. Titignan natin kung ano ba yung meron dito at gaano ba kaganda ang Barangay Malanduagi. Ngayong araw na to ay magsisimula ang aking adventure.
Andito kami ngayon sa bridge ng Plang to, no? Plang. Yes, papunta na to ng tawag niyan. Papunta na doon sa Aringay at saka Malanduagi. At ito ipapakita ko sa inyo kung gaano ba kaganda ang kwan dito, ang lugar dito sa Aringay mismo. Papalipad tayo ng drone.
Oh my child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt.
Papunta na kami ng Aringay. Andito na kami ngayon sa kanilang barangay hall. Ito ang barangay hall ng Aringay. Ayan. Sa likod natin. Ito. At bakit maraming tao dito? Anong ginagawa nila? Pasok muna tayo dito, brother. Dito sa kaibigan ko, si Abdullah. Baka nandito siya ngayon. Giling ng palay. Or tapos na sila. Dito ang kanilang gilingan. Gilingan ng palay. Alright. Ayan. Dito kami mismo. Oh, dito siya. Ah, brother! <laughs> Galing ka? Ha? Galing. Namo pasar?
Namo.
Ilang jabe ko na to?
Naka-deliver na ni pala to.
Oh, tayo. Ayan si Abdullah, oh, yan yung kasama natin, oh. Ang pakasipag. At dito siya nagtatrabaho. Nandito kami mismo sa gilingan ng palay dito sa Aringay. Ito yung isa sa pinakamalaking gilingan ng palay dito mismo sa barangay ng Aringay. At kita mo naman, sobrang daming bigas na naintake nila dahil sa maraming nagpapagiling ng kanilang mga palay. Kasi nga, yung palay ngayon is sobrang baba ng bentahan sa palay. So, ang ginagawa ng iba is pinapagiling nila at after ng paggiling is binebenta nila ng bigas na mismo para malaki yung sa kanila. Ayon dito sa tropa natin, si Abdullah, is yun daw yung ginagawa ng mga tao dito na after nila ma-harvest yung palay nila, tapos binibilad sa araw, after nang mabilad sa araw, pinapagiling. So yun, nagiging bigas na siya at doon pa nila binibenta mismo para malaki din yun sa kanila. Malawak, malaki itong gilingan na to. At baka gusto nyo bumili ng bigas dito, contact lang kayo sa akin para makamura kayo dito. At maganda to na bigas, hindi katulad sa kwan, yung mga matitigas talaga. So ito, maganda to na bigas. Para masubukan nyo, pwede kayo bumili dito sa kwan, sa kaibigan ko mismo. Dito nagtatrabaho. Nandito kami ngayon sa Aringay. Sobrang ganda ng kanilang daanan dito, mga tol, oh. Kita mo naman, malinis at malawak yung daan dito. Ito ang binabaybay namin ay papunta na ng
I'm waiting at the door finally home.
San Lake. At madadaanan natin naman
I've been gone for too long.
Malanduagi, tama? Oh, Malanduagi. Kita mo naman, sobrang ganda ng kanilang daanan dito.
Sing a song.
And then you stood there smiling at me.
After ng ilang oras na pagbibiyahe natin ay dumating na rin tayo dito mismo sa bahay ng kaibigan ko. Kwentuhan, tapos kape, and kakain na rin kami ng pastel. Tapos after namin kumain dito at magkape, ay lilibot naman kami dito sa kanilang area. Titignan natin kung ano ba yung meron dito at gaano ba kaganda ang Barangay Malanduagi.
So ito ngayon ang nakikita nyo sa drone. Itong bridge na to. Dito mismo sa Barangay Malanduagi. Dito ay papunta na doon sa Padtad. Punta ng Padtad at dito naman, oh, Pisan. Pisan dito.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes, undercover.
Pero kung makikita natin sa drone shot ay hindi pa tapos itong kalsada nila. Pero ito, ayos naman to kasi meron ng kalsada at papunta na ng Padtad to. At anong sunod ng Padtad? Anong kasunod ng Padtad, Bapa? Ha? Sinto. Ah, 130. Tapos, kuwan na, no? Ano nga yun, no?
Pisan Lake.
Oh, Pisan Lake.
Pisan. Sa kuwan, sa bundok.
Oo, sa bundok na. Kung makikita natin yung bundok na yan, dyan, sa gilid ng Pulangi mismo.
At sobrang ganda kay nakikita natin sa drone shot ay malapit nang i-harvest itong mga kapalayan dito. Ilang months na lang at i-harvestin na to. Ito connected na to ng kwan, Dalupuan. Itong river na to connected to Dalupuan na papunta ng Kabacan River. Pero masarap dito magtambay pag hapon. So, kape-kape ka lang dito. Ganda.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep,
Ito, wala pa ganong dumadaan.
hear the crickets, see the moon.
Hindi pa tapos yung kalsada dito.
Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it.